Ayan guys, ang topic natin ngayon is kung paano ako nakapag-aral sa ALS at kung paano ako nakapag-graduate at saka ako isang OFW. At saka po, ang topic po natin ngayon is kung kanino kayo i-refer para makapag-aral kayo ng ALS, online, modular, digital, ganun. Yun nga guys, please don't forget like, subscribe, and click notification bell button para updated po kayo sa aking mga video. At saka po, please watch this until the end. Kasi medyo may mga ano rin tayo, di ba? Chika-chika, ayan. Thank you for watching. Yan, start na tayo. Ayan guys, good evening dito sa Kuwait. Dahil itong video to ginawa ko ngayon is gabi. And good evening din sa Pilipinas. Or good morning na, 8, 9, 10, 11, 12, 1. O good morning na pala sa Pilipinas. Yan guys, gusto ko lang i-share sa inyo na ako po eh nakapagtapos ng pag-aaral ng ALS, ng Junior High School sa ALS, isang OFW dito sa Kuwait. At gusto ko rin i-share to sa inyo kasi nga alam ko na katulad ko at ikaw na nanonood, eh gusto mo rin makapagtapos ng high school, elementary or high school, meron sila sir. I-refer ko kayo kay sir. And then, <coughs> excuse me, ipapakita ko sa inyo yung ako ay edited lang naman to, pero meron naman ako kasi na senior high school na po ako ngayon, grade 12 na ako. Ipakita ko sa inyo yung ako'y nakapag junior high school. Yan, ALS po yan. Ngayon guys, ang maganda lang kasi kahit online siya, kumbaga kaysa kung ano-ano pinagagawa natin sa buhay natin habang tayo mga OFW, kaysa kung ano-ano yung mga, diba sa social media, marami ang mga pasaway ng OFW kung ano-ano pinaggagawa, mag-aral na lang po tayo. Then, may mga nalaman ako mga GC-GC ng kung ano mga pinagagawa nila, promise. Kasi may kaibigan ako, meron pa yung sa imo-imo na maganyan. Diyos ko, pagsabihan ko siya. Ayan, sawa naman, Diyos nakinig sa akin. Ayun guys, ngayon, hindi ako masyado nakapag-upload dahil dito sa YouTube, dahil busy ako sa pag-aaral. Ngayon, sabihin ko sa inyo guys, 2022, nung ako'y nag-aral sa junior high school.
Then, nag-graduate ako ng 2023. Kumbaga, isang taon siya. 15 years old kasi ako guys. Nahinto ako sa pag-aaral. Pahinto-hinto naman talaga ako sa pag-aaral sa hirap ng buhay namin. Maaga kasi ako nawala ng ama. Then, 6 years old pa lang, mama ko na lang. And syempre wala din siya pinag-aralan. Kaya, hindi siya nakakuha ng maayos sa trabaho. Then, binubuhay niya kami sa paglalabandera lang. Hindi natin masabing lang yan kasi sacrifice din siya. Siya lang, mag-isa, single mom siya dahil maaga namatay ang aking ama. Then yun, doon niya lang kami binubuhay sa pamamasukan niya, ganun, caretaker, lahat ginawa niya. Nagbote bakal pa kami noon. Yan, sobrang hirap ng buhay. Hanggang sa nagkasakit yung mama ko, kaya kailangan ng huminto dahil kailangan makatulong ako sa mama ko, ganun. Kaya, pero, huminto ako, nagkatulong, ayun. <laughs> Medyo na ano rin ang landas kasi siyempre kabataan, ganyan, nababarkada. Kaya, ayun guys, at maaga na rin ako nagkaanak, nagkaanak, ganyan. Magulo ang buhay. <laughs> Sobrang gulo ng buhay. Kaya, ayan guys, ayusin natin sarili natin. Then, noon pa lang, nasa Pilipinas pa lang ako, gusto ko na mag-aral. Kaya lang, maliliit pa yung mga anak ko. Kaya sabi ko, sa kanila muna ako mag-focus. Then, one time, gusto ko, sabi ko, at dahil alam ko sa sarili ko na hindi habang buhay yun ang trabaho ko, na ganun lang ako, na yun nga, nagtrabaho ko sa bar. Hindi ko to kinakahiya kasi, ano naman yung trabaho ko, hindi naman ako nagpaka, ano, no, nagmalinis eh, no? <laughs> Hindi naman sa ano, di ba? Kumbaga sa, dahil wala nga akong pinag-aralan, hindi ako makapasok ng trabaho, naghahanap sila ng diploma, ganyan. Eh, syempre, doon tayo sa pag-serve, ganyan. Then, nun guys, tsaka medyo magulo yun, magulong trabaho, ganun. Kaya sabi ko, kahit ako hindi ko rin siya matake. Hanggang sa naisip ko, nagkakaisip na yung mga anak ko, kailangan ko na mag-iba ng trabaho. Nagtry ako, may TESDA sa amin, libre, massage therapist, ganyan. Kailangan mo ng diploma pa rin or certificate bago ka makapasok doon. Hindi, wala din. Naghihinayang din ako pero wala akong magawa, wala akong diploma. Then, hanggang sa, ayun, marami sana pagkakataon pero hindi ko siya nagawa ng paraan. May nag-ano sa akin ALS noon sa Olongapo, kaya lang hindi ko siya naano dahil nga sa ano no, isang videohan na lang to, medyo kwento-kwento tayo. Na iano ko sa ALS kaya lang hindi kaya, puyat, ganun. Tapos mag-asikaso pa ako pag umuwi ng bahay, mga anak ko, ganun.
Then, nung ako'y nakapag-abroad, inisip ko, dahil nag-pandemic nga, online na yung mga anak ko. Inisip ko, baka pwedeng mag-online din ako. O, diba? Sumubok ako guys. Ganyan ako, talagang nagsisearch talaga ako. Nagsubok ako, nagsubok. Nag-try ako sa school ng anak ko kung pwede pumasok. Pumayag naman yung principal, kaya lang advisor medyo hindi, sinin niya lang ako, hindi niya ako nireply. Kaya common sense na yun, ayaw. Kaya nun guys, then isip ko nga, tatanggapin ako, oh. Then yun, nag-message ako sa old school ko, binigyan naman nila yung form 37 ko at tinanong lang nila kung anong school ako. Then, sinabi ko. Then, medyo madrama ang usapan at na ano siya, na natutuwa siya na may katulad daw na ina na kagaya ko. Ganito ganyan, sabi niya. Nung binalikan ko yung message namin teacher na yun sa school namin sa Pampanga, nung ako'y high school eh, iba na yung mga teacher ngayon, pero may record ako siyempre, kahit sabihin mo iba na yung teacher doon, nandun pa rin yung record namin. Matanda pa yata ako sa teacher na yun. Ngayon na nagbigay na record ko. Ngayon, hindi pa rin ako nakapag-aral doon. Sa awa ng Diyos, binigyan naman nila ako ng copy. Nag-send pa rin sa akin yung copy. In-scan ng teacher, sinend pa rin sa akin. Kaya may copy ako kahit na doon sinend sa dati kong school. Ay sa ano, sa school ng anak ko yung form 37 ko. Kumbaga nandun yung hard copy. <coughs> Then pagkatapos nun, then nakapag-aral ako online. Ang meron pa nun eh sa Cotabato. Kasi sa Cotabato guys, dahil pandemic na nagkaroon ng online sila sa ALS, tinanggap nila yung mga OFW. Then, kasi nga inisip nila, di ba, maraming gusto mag-aral, lalo na mga Muslim. Ayan, nakakatuwa din sa mga Muslim kasi teacher namin Muslim. Nakakatuwa sila kasi wala silang pinipili. Hindi sila nag-isip na, ay, Christian, puro Muslim dito, mga ganun, nakakatuwa. Pag wala sa relihiyon, ganun. Kaya, yun din ang inano ko na natutuwa din ako dito sa pagre-referan ko sa yung school, eh, ganun din sila. Hindi sila nag-ano kung Muslim ka, kung anong religion mo, Christian ka, wala. Basta gusto mag-aral, Pilipino ka, kahit saan bansa ka, pwede ka. Kaya guys, sabi ko lang sa mga gusto mag-aral, message nyo ako. Ilalagay ko ang Facebook ko dito. Ayan. Ayan guys ha. Search nyo yung Facebook ko na yan. Then message nyo ako na about sa ALS. Then, i-refer ko kay Sir George. Yan. Ang school nyo po ay hindi na to sa ano ha, hindi na sa Cotabato. Yan, hindi na po sa Cotabato ang school nyo. Ang school is sa Maynila na, sa Caloocan. Ganun po. Ang gagawin nyo po is digital. Digital na po kayo or pwede naman po kayong magsulat, ganun. Mga sagot nyo.
Doon na tayo mag-usap about dyan kasi medyo maraming discuss. At ngayon, masabi ko lang, isa ako sa patunay na kahit anong katayuan natin, kahit nasan tayo, pwede tayong mag-aral. Elementary, junior high school, pwede po kayo mag-aral ng ALS. Kaya po, bigyan niyo po ng time. Sabi nga nila eh, pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Ayan guys. Ha? Hindi habang buhay, doon tayo makakapag-isip na ano, pag nakaranas tayo ng hirap. Doon natin maisip na hindi habang buhay nandito ako. Yan ang inisip ko noon eh, nung sa Pilipinas pa ako, di pa ako nag-abroad. Na sabi ko, hindi habang buhay, nandyan ako, na ganun lang ang trabaho ko. Lumalaki mga anak ko. Then, napunta naman ako sa abroad, naiisip ko na yan, na talagang noon pa naman, gusto ko na mag-aral talaga, kaya medyo maraming ano pa, hirap ng buhay, kaysa mag-aral ako, magtrabaho na lang ako. Kasi noon, ano eh, face to face talaga noon eh. Eh, ngayon, pwede na online, o di ba? Pagkakataon na guys, pwede mo na pagsabayan ng trabaho at sa pag-aaral. Di ba? Kaysa naman magdududot tayo sa cellphone na walang kakwenta-kwenta, edi dito na tayo sa may kwenta at magbago ang inyong buhay. Saka, alam nyo, hindi lang mga OFW ang nag-aaral na sa Pilipinas, mga nagtatrabaho na sila, na nakapag-message sa akin, na nandun sila sa GC na ngayon, na nag-aaral na sila. Ngayon, ito ginawa ko itong video na to guys, para sa susunod. Or depende kay sir, alam ko kung ano yung batch na susunod. Pero gusto ko na kayong i-refer kay sir, message nyo ako. At ilalagay ko sa Facebook ko ha, sa Facebook ko lalagay ko sa Facebook ko. Ay, di ilalagay ko Facebook ko dito. <laughs> Yan. At sana lang, nakikiusap ako sa inyo na kayo ngayon is mag-aral kayo ng elementary, junior high school, dito kala Sir George. Siyempre, dapat dito na rin po kayo mag-senior high school. Private school po sila, pero meron silang ALS para sa mga gustong makapagtapos na kagaya natin na ano na, wala na sa kalendaryo. <laughs> Hindi naman, 16 years old pataas, na wala siyang limit kahit 70 ka pa. Pag gusto mo mag-aral, mag-aral ka. Ganun lang po yun. Kaya po, masabi ko sa inyo, message nyo ako. I-refer ko kayo kay sir. Minsan may mga katanungan na ando naman ako sa GC. I-guide ko din po kayo. Pero dahil nag-aaral din po ako, hindi ako masyado makapag-focus ngayon dahil todo effort ang lola nyo kasi graduating na ng senior high school. Kaya kailangan ng bonggang-bonggang focus.
Pero pag may time, inaano ko naman siya. Humaharap din ako doon para ako'y ano, kahit papaano makatulong, makaguide sa inyo. At saka nagpapa-zoom naman si sir, mapaliwanag sa inyo para sa inyong pag-aaral. Kaya guys, ako masabi ko sa inyo, paulit-ulit, no? Gusto-gusto. Alam nyo, grabe eh, maraming magiging pagbabago sa buhay nyo pag nakapag-aral kayo. No? Nakakalungkot lang, no, na yung iba ay mag-aral, na marami ng pagkakataon na pwede mag-aral, pero napangungunahan sila ng mas gusto nila yung walwal-walwal. Pero basta okay na yung ganito guys. Iwalwal nyo kung nasa kung ano-ano, mag-aral na lang po kayo. Yun po, share ko lang po sa inyo to. Sana po eh, kayo po ay makapag-aral. Libre po ito, wala pong bayad. Ano ho? Wala po itong bayad, libre. Yan, para din po ito sa inyo. Ang ano niya lang po dito ay kailangan kayo po mag-focus. Hindi naman totally, ano, kasi may ano naman yan eh. Kunwari, ako, gaya ko. Pagkatapos ko pong mag-work or wala na akong ginagawa, pahinga ko na. Habang nagpapahinga ako, doon po ako gumagawa ng aking mga activities, assignment, mga ganyan po. Dito, doon po ako gumagawa. Ganun po. Saka kung, syempre, medyo may mga tanong, yan, may mga kaklase naman kayo doon na mas nakakaunawa, o hindi nyo may hindi kayo intindihan, pwede kayo mag-usap-usap, pwede kayo magtanong-tanong. Parang sa ano lang, di regular school. Ganun. Masaya. Kaya, ayun guys, no? Don't forget po, message nyo ako sa aking Facebook. At please po, don't forget din po, subscribe nyo na rin po ako sa akin, dito sa aking, ano, dito sa aking YouTube. <laughs> Please subscribe, like, and click notification bell button para po updated kayo sa aking mga video. At saka para po na ano ko, nanonotify nyo rin po ako at manonotify din po kayo pag may bago ako mga upload. Ganun po. Kasi po pag sinubscribe nyo po ako at naka-notification bell button po kayo sa akin is makikita ko po yan. Magre-red po sa akin pag may message po kayo. Pag nag-comment po kayo dyan, makikita ko po agad. Pero pag wala po, hindi ko kayo makikita agad kasi nga hindi nagno-notification sa akin pag hindi po kayo nakasubscribe. Kaya po, don't forget subscribe po. Maraming salamat.